Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Maulan po dito sa Bicol. Tingnan mo, maulan dito ang bagsa sa aking fish pond. Baha na po dito sa labas eh. Ayan po. Kahapon nga po pala ay naglambat kami pero wala po kaming huli. Pero ang nakuha po namin ay snail, mga ganito po, kuhol. Ayan po. Ito po ay nilaga ko na para matanggal po yung laman niya. Ayan po. Pag natanggal po itong sa loob, yan po ang pinapakain ko sa hito. Nag-aagawan sila mamaya. Ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagpapakain. Kasi wala kaming huling isda kahapon. Nagsayang lang kami ng pagod.
Ang kuhol.
Sit out! Ayan si Kano. Ito si Anjo. Ang dakilang. <laughs> Ito naman si TG. Yan. Ito yung kinakain nila. Kinakain dito sa amin eh. Lahat ng lugar mayroong ganito. Kaya lang ito hilaw pa. Dapat yellow na po ito. Tigpapatos. <laughs> Tigpapatos da. Ito po hilaw pa pero pag biniyak mo yan yan. Pare yan ano, manamis-namis. Try mo, kainin mo, mahamis yan. Yan torto lang. Ayan. Wild fruits, berry. Uy.
Yan na, pangatlo na guys.
Ito na po si Dagol, anak ni Quatro. Ayan. Gusto niya lagi siyang binabati at saka yung isa. Vegetarian po sila. Chapsuy po yung pagkain nila, hindi nila naubos. Medyo marami-rami ko yung binigay ko sa kanilang pagkain. Mabilis. Mabilis ang tubig, baha agad. Ayan po, tapos na yung ulan. Magpapakain na tayo. Tingnan natin kung gaano kagresibo silang kumain pagdating sa laman ng kuhol. Ayan po, natanggalan natin sa kanyang shell. Nilaga po ito. Inilaga ko yung kuhol para makuha ko tong laman. Grabe. Lakas nilang kumain. Nagagawan sila sa ilalim eh. <clears throat> Dito tayo sa kabila. Labo yung tubig. Nagkakagulo sila eh.
Pagdating sa feeds, mahina sila. Pero pagdating sa mga isda, ganito, kuhol. Unang pakain ko sa kanila to. Kagabi ako nag-umpisa. Grabe, lakas nilang kumain. Ayan, busog agad yun. Kalahating balde ito ng kuhol. Tapos, ito yung nakuha kong laman. Grabe, kulang pa sa kanila. Ubos na. Ayan, hanggang dyan na lang po ang aking video. Maraming salamat po. God bless sa ating lahat. Please subscribe my YouTube channel, Cape's Bonsai Pot. God bless.
Ito po ay asang ng tilapia. Galing sa pamangkin.